Yan guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December eight, uh, Monday guys. So akala ko nag-play yung video ko. <laughs> Wala, hindi pala dumating yung asawa ko. Bumili kasi siya ng ano, nagpagupit tapos bumili ng frozen. So ito yung ating frozen guys, no? Sayang yung aking video. Ang haba-haba ng sinasabi ko, wala naman pala, <laughs> hindi naman pala naka-play. Ito yung ating frozen guys. So meron tayong tocino, Andrews ham, hotdog na idol. Yan, tapos ano ba ba dito? Yan, may tokwa. So mamaya guys, i-ano ko din siya. Or baka bukas na kasi natamad na ako. <laughs> Ang dami kong gagawin. So, ayan. Kala ko nag-play yung aking video. So, okay lang yan. So, nag-ano pala ako guys. Nag, uh, bubutas ng ating mga chichirya kasi magdi-display ako dyan sa taas kasi wala na akong mga stocks. So, ito, nabutasan ko na to guys. Ano, yung iba. So, i-ano ko na lang siya. Isusuot.
So, gamit ko pang ano guys, no, pambutas yung ginagamit ng ano konduktor. Kaya lang nasira na to. May, may binili din akong isa, nasira din. Bilis na masira. Pero ito, inayos ko na lang. Kaya, yan, nagagamit pa din siya. So, naloka ako sa aking video. Akala ko nag-play. Hindi pala. Kaya okay lang yan. Ano tita? Speed bar. Yes. Eight. Ito po. So, ubos na yung ating mga binutas. Butas tayo ulit. So, ayan. Pag-isahin na natin siya, guys. Ayan, para dumami. Ayan. So, lagay na natin siya doon sa taas. Ito ko to dinidisplay, guys, o sa taas. Gulo ng buko. So, katabi ng isang ano, chichiryahan. Yeah. Oops. Yeah. Ayan. Kita ba? Hi, init. Init yung mga chichirya. Ayan. So, may mga chichirya pa ako, guys, ano. So, last week, last week, <laughs> last week pa yan. Hindi ko pa naubos lahat i-display. Hi, init. So, pag-isahin ko muna yung ating uh, karton para mabawasan yung karton. Yan. Yan. So, benta natin mga karton, guys. Huwag natin itapon. Yung karton. Yan. Yan. So, isahin natin. Ay, yan.
Oh, nagpabili din pala ako guys no kanina ng mga soft drinks pero bukas ko na siya ano guys no i i i-vlog, i-share sa inyo. Nagpabili akong gin. Ayan, magpa-price update tayo bukas guys. Gin, R C na Mega, Coke, nakasalo, tapos apat na Red Horse, tapos maliliit na soft drinks, tapos mantika. So magpa-price update tayo dyan guys. Ayan. Tapos meron din tayong sigarilyong kasama. Sigarilyo natin guys, konti lang naman to no. Uh, Marlboro Red, Marlboro Light, at saka Fortune Green. Ayan. Hiningal ako. So, yung aking frozen, ilagay ko muna siya sa uh, ref para bukas ko na din. <laughs> Ah, bukas na. Pagod na. Ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.